Good morning, good morning mga ka-vlogger. Nagpastol tayo ng mga manok natin today. Ayan yung mga manok natin. Ang lalakas mangitlog niyan. Kung pang araw-araw lang mga ka-vlogger na pang-ulam tuwing umaga, eh kayang-kaya niyang uh, mangitlog mga ka-vlogger. Kailangan din ng mga manok na pinapastol natin sa mga damuhan mga ka-vlogger. Ayan o. Kumbaga masayang masaya sila. Kumbaga uh, maluwang yung kulungan nila. Talagang nakakapag-enjoy sila. Ayun yung anak ng isang bantam natin mga ka-vlogger. Ayun o, yung maliit na manok na yun. Yan mga ka-vlogger, yung mga manok natin. Alagang manok natin dito yan. Sa probinsya mga ka-vlogger, dito lang sa Bulacan. Kasi kailangan din ng mga manok na pinapastol din natin sila. Huwag puro feeds, huwag puro antibiotic, multivitamins. Kailangan din na ipastol mo siya. Mahal na manok na na nabili namin mga ka-vlogger. Ito two thousand five hundred ang isa. Hindi ganyan kalaki mga ka-vlogger. Ayan si Budol ang pangalan niya. Ayan yung mag-asawa na yan. Dumalaga pa lang yan yung binili namin mga ka-vlogger sa sa Malasiqui, Pangasinan naman. Galing Malasiqui yan yung dalawa na yan. two five ang isa, bali five thousand ang pair niya mga ka-vlogger. Tignan mo naman oh, mga ka-vlogger. Napakaganda ng manok na yan oh. Yan oh. Quality quality, two five ang isa. Pati yung babae, two five din, bali five thousand mga ka-vlogger. Ayan ang mga alaga nating mga manok dito sa Bulacan mga ka-vlogger oh. Masayang masaya sila. Ayan mga ka-vlogger oh. Vlogger, uh, itong puti na to mga ka-vlogger, itong lalaki na to. Ayan, saka yung isa na yun. Sa Pura Tarlac namin siyang binili kay Doc Nico. Binabati ko pala si Doc Nico na isa na siyang uh, ganap na Coast Guard. Uh, sana mag-ingat ka, Doc Nico. Ito na yung mga manok na binili ko sa'yo. Ayan mga ka-vlogger. Tapos yung kulay pula na isa na yung mga ka-vlogger. Ayun, no? Ang bili namin din kay Doc Nico na to mga ka-vlogger, four hundred pesos. Ayan, oh. Ayan, four hundred pesos mga ka-vlogger. Ayan. Tapos yan yung white na yan na lalaki, four hundred pesos din yung bili namin. Galing yan ng Pura Tarlac mga ka-vlogger. Ayan. Pero hindi, hindi siya ganyan kalaki, mga dumalaga pa lang sila nung nabili namin sa Pura Tarlac mga ka-vlogger. Ayan mga ka-vlogger, napakaganda, quality quality mga manok dito mga ka-vlogger. Kaya Kaya pinapastol namin sila sa umaga para healthy yung mga itlog nila. Talagang sulit, sulit ang pag-aalaga ng mga manok dito mga ka-vlogger. Talagang kung mangitlog sila, sapat na sapat pang ulam sa umaga mga ka-vlogger. Mga ka-vlogger, talagang makakatipid ka sa pang-araw-araw mga ka-vlogger na, na, na kaila-, pag kailangan mo ng itlog. Ayan mga ka-vlogger, mga manok natin yan. May bantam pa tayo mga ka-vlogger. Ayun yung isang bantam natin, natatabingan ng kulay puti. Dalawa yung bantam natin. Uh, yung isa nasa limliman mga ka-vlogger. Uh, mamaya ipapakita ko sa, sa inyo yung isa nating bantam at kung ilan na yung naipon na itlog ng mga manok natin na yan. Okay mga ka-vlogger. Yung bantam natin may itlog na siya oh. Naglilimlim na yung babae nating bantam. Kaya dadami na naman ng bantam natin ngayon yan mga ka-vlogger. Ayan oh. Ang cute, ang cute ng babae nating bantam. Vlogger, sana uh, mangitlog pa siya ng marami yung bantam natin para dumami sila ng dumami. Ayan, nagpapalahi tayo ng bantam mga ka-vlogger. Tignan mo naman, napaka-cute ng bantam nating babae. Puting-puti, ayan oh, mga ka-vlogger oh. Tahimik na tahimik. Sana magpisa, magpisa yung mga itlog niya at hindi mabugo kasi gawa ng uh, malakas ang ulan at dahil may bagyo, sana uh, hindi siya mabugok at mapisa para sulit yung paglilimlim ng ating bantam na babae. Papakita ko naman sa inyo mga ka-vlogger yung, yung isang, isang itlogan pa natin mga ka-vlogger, kung ilan na yung naipon ng mga itlog ng mga manok natin mga ka-vlogger. Ito siya oh. Ayan mga ka-vlogger, basa-basa pa na naanggihan kasi malakas ang ulan dito sa Bulacan mga ka-vlogger sa, dahil sa bagyong Egay. Ayan oh, kailangan natin kunin na, baka mabugok pa tong itlog na to, sayang. Basa-basa pa oh mga ka-vlogger oh. Walang ano, walang wala kasi itong uh, kumbaga malaking bubong para makover niya yung mga itlog eh. Uh, ayan nyo mga ka-vlogger sa susunod na, na vlog natin at ipapakita ko sa inyo na gagawa tayo ng mas malaki pang kulungan. Ayan mga ka-vlogger oh, naanggihan yung mga itlog oh. Yung naman oh. Ilan yan mga ka-vlogger oh. Isa, dalawa, oh. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam oh. Siyam siya.
Nine pieces na egg, mga ka-vlogger. Pang umaga lang yan. Sulit na sulit mga ka-vlogger. Sakto sa umagahan. Sasamahan mo pa siya ng kamatis, saka toyo, saka tapa. Sarap magkamay mga ka-vlogger sa umaga. Ayan mga ka-vlogger, naanggihan siya. Sana hindi pa siya bugok. Kaya kailangan uh, lutuin na siya. Huwag na siyang pagtagalin mga ka-vlogger. Maraming salamat mga ka-vlogger sa sumusubaybay sa aking vlog. Sana patuloy kayong manood ng aking vlog. Maraming salamat. Thank you.